Ay, Diyos ko, day. Mag-apply na lang ako sa agency. Puta, Pilipino to. Ang daming nanakawin ako pa. Lakad na lang ako. Ako, wag na.
Bakit?
Aalis na ho ako.
Eh, di malungkot na kami dito.
Ay, bahala kayo.
Ikaw naman.
Hindi na, ayoko.
Huwag ganon.
Ayoko.
Walang iwanan.
Malulunok na yung ano bago sa
Sipag naman ni Ate Nemy, oh. Naghuhugas. Si Rob hindi marunong maghugas ng plato eh.
Hindi na, ayoko.
Rob, minsan din, ikaw din maghugas ha.
Ayoko na, kayo na lang, kayo na lang.
Tsaka sa susunod ha, huwag na huwag ka na magkikwento sa kapitbahay. Okay.
Sorry.
Yan, oh, sorry na Ate Nemy ha. Okay? Okay ka na? Yan.
Ako sa inyo.
So, sorry na daw.
Hindi na, ayoko na, ayoko magkunwari. Ako, mabait ako sa mabait.
Oo.
Tapat ako, hindi ko kailangan na ano sabihin yung totoo. Ayoko ng ganun.
Sige. Oo.
Kaya ako, hindi ako nagbibigay ng mga masamang motibo, ano.
Opo.
Sabi ko sa inyo, kahit nasa kalye ako, hindi ako pakantuting babae.
Ay, opo.
Nagmamakaawa lang, dahil namamaga.
Oo.
Tinulungan ko lang ang mga lalaki, mga demonyo, hindi makain, hindi makatae.
Oo.
Yawa.
Hmm.
Ay, naku, ewan ko sa inyo. Bahala ka sa buhay mo.
Napakalinis ni Ate Nemy.
Ay, nako, huwag mo akong bulahin, layas na kayo.
Sige, takpan ko.
Bahala na ka ako na.
Bahala ka na muna dito.
Hindi na, alis na rin ako.
Ay, hindi ah. Ikaw naman.
Bahala ka sa buhay nyo. Huwag na ako sama sa camera nyo.
Wala nang tagal.
Ayoko na, ayoko na.
Wala. Wala na kaming tagaluto.
Ano yan, oh? Yung angel nyo, yung babae yan. Dapat marunong ko sa loob ng tahanan. Ako, hindi na. Okay na ako.
Marunong din magluto yan si Angel.
Hindi ko pinilit sarili ko.
Kasi may alaga siyang anak, kaya hindi pa siya makaluto.
Eh, Dad, kasama natin yan sa Ate Nemy kasi pupunta tayo sa ano.
Marami dyan. Baka niyo sa bahay-bahay may makuha kayong katulong.
Oo.
Eh, kasa.
Marami dyan. Nako. Nagkukunwari lang na ano. Eh, marami dyan. Nako, ayoko ng ganun.
Pasensya ka na.
Hindi na. Mag-apply na lang ako sa mga foreigner. Malaki pa sahod ko.
Hilahin mo yan, hilahin mo.
Hindi pa ako mapahiya.
Para hindi pumasok.
Hindi na. Talagang nakakagulat. Pilipinas lang to. Ano to? Piling foreigner sa lahat ng ano? Pilipinas lang to.
Si Rob kasi parang foreigner. Sige, sige. Pasensya ka na. Sorry na.
Hindi na. Alis na ako. Ano yung alala nyo? Anong baka? Bawiin niyo nabigay na sa aton?
Hindi!
Hindi na. Masakit sa kalooban.
Hindi, pag di ba punta tayo doktor, Dads?
Na, hindi makatulog.
Oo.
Hindi na.
Hindi.
Kayo-kayo na lang.
Sama ka sa amin. Sama ka.
Lokohin niyo lang yung panot. Wag ako. Hindi niyo ko idamay. Alam niyo ako, kahit wala akong pera, makakain ako ng sapat, ay na, masaya na ako.
Tara, te.
Huwag ako magdagdag sakit ulo. Hindi ko matanggap.
Pupunta tayo sa ano, te.
Naingatan ko ang anak ng iba. Napalaki ni ano.
Punta tayo, te, doktor, te. Te. Di ba punta tayo ngayon, doktor, ah. Sama ka na kayo sa amin.
Lahat ng pagmamahal binigay ko. Para lang makalaman, makabili ng mga Jason. Sana sumang-ayon ako nung pinanganak ko si Jason. Ay, salot. Hayop ng Pilipinas to. Hindi ko akalain.
Sama ka ba ngayon? Magpapacheck up tayo, te?
Bahala kayo, ano, nakawin nyo na naman x-ray ko?
Hindi.
Dugo? Ano?
Hindi ah.
Nag-donate ako ng dugo, marami ako napagaling. Nising ko tuloy, wala ako natanggap. Kung ano-ano yung ninyo.
Mm.
Yawa!
Sama ka na lang sa amin. Mag-ano tayo, punta tayo sa doktor.
Hindi na, ayoko na.
Bili tayo ng vitamin.
Mga piling kayo Pilipino, oy! Isang kilala ko sa Pilipino, hindi mo kapera. Marunong rumispeto at marunong makaramdam mga sakit ng kalooban. Hindi niyo na naiintindihan eh. Saan ba kayo galing? Sa ina, di ba? Sana pinatay niyo na lang din kami.
Tahan natin, Nemy. Huwag ka na umiyak.
Ewan ko sa inyo. Layas na kayo. Aalis na ako. No?
Hindi, huwag ka na umalis.
Ayoko, mag-apply ako sa agency. Makatulong ako sa foreigner. Malaki pa sahod, bukod pa laba, ibabayad. Di ba niyo ako magpirma ng kontrata, 6 na buwan o 10 buwan? Huwag akong bastusin, huwag ano yun, ano. Alam mo pa lahat na buhay ko. Yawa, lagi na ganyan. Harapan ni TV. Para manlait kayo, para yumaman ka mo. Grabe kahilis maramdaman. Dito kilos ka, di rin ano ha. Pati na nga, di ba masarap na pagkaon? Lakad na ka mo! Ayoko na na sahod ninyo! Ay, Diyos ko po. Huwag na kayo magbigay-bigay ng mga ano sa mga tao. Huwag man kayong respeto sa sarili nyo. Yun ang ako ano, sabi ko sa inyo, mag-alis na talaga ako. Maghanap na kayo ng katulong nyo kapag ano, anak ko, marunong sa lahat. Ayoko ng mga ano, plastic na kasama. Bahala ka mo. Inyo na ang pira ninyo. Bahala kayo sa buhay nyo. Bastos, mga demonyo. Bigay-bigay na mag-share-share, hindi man pala kayo marunong mag-ano. Wala kayong pananampalataya, ganyan na, mga bastos. Ako, malayas na ako. Lukuhin yung lelang yung panot.
Saksak ko sa baga niyo pera niyo, ha? Sana mabuhay kayo sa pera niyo matagal. Ay nako, nako, Diyos ko po. Hindi ako nabuhay sa dami ng pera. Diyan maraming namatay. Ay, sobrang dami. Nabuhay ako, pero may, ano ako, disiplina ako. Lahat ng hirap dinanas ko. Magpalay, lahat. Magdildil ng asin, ana, naghanap buhay ako niyan. Nag-uad, lahat-lahat. Mga punong kahoy, lahat ng gulay, natanim na ako niyan. Nag-alaga ng baboy, kumpleto. Ay, Diyos ko po. Grabe. Yan kayo sa mga ano, hindi ako humingi ng tulong ng ano. Kahit ako na nahirapan nun. Maghanap kayo ng katulong. Yung magnanakaw. Yun hanapin nyo. Ako ayoko na. Sa agency ako mag-apply. Malaki pa sahod ko. Makakapamili pa ako ng pwede kong pag-alagaan. Iba tagalaba, iba sahod nun. Iba luto, iba ang ano. Hugas ng plato na. Pag-alaga ng bata, bata lang. Hindi ako marunong mangailam ng gamit ng gamit nyo.
Nakapasok na si ano, no? Si ano? Si nanay sa
Hanap kayo, yung magnanakaw, marami dyan, sobrang dami.
Diba, tinanggalan sila ng
Yung mga junana. Napakaisi. Ora, pwede na yung cellphone, ha?
Oo.
Ako kasi yung tulad niyo.
Na.
Ah, Daddy Frankie, ito na yung ano mo. Hindi ko rin kailangan.
No.
Ano lang ang kalooban ko. Baka hindi galing sa ano. Ah. Ano si Rap Rap? Ito na, salamat ha. Salamat. Hiram lang yan, hindi ako mapangangkin ng gamit. Oh, ito, ito. Ito si, ay, stay. Ano na, pati headset, oh. Ito, charger. Ha?
No.
Ano ba yung charger? Ayoko ano, baka ano, sabihin nyo na, baka mautos pa kayo na ipa-rape ako, ipapatay, nalalaban ako! Oh, eto na. Di ba ikaw nangako nito sa akin? Ayun na. Sa inyo na rin yan. Oh, yan. Hindi ko kailangan yan. Ha? Saan ba yung ano, charger? Baka sabihin ninakaw ko. Oh.
Eh, headset, binili ko pala ni kwarta ko. Panakaw ko lahat yan, na. Ganyan naman ang Pilipinas eh. Mga adik. Tayo. Ah! Suko. Para hindi kayo galis yan. Pastilan. Tayo. Bahala na kayo. Pakialam ko sa mga ano nyo. Sabi ko sa inyo. Ay, nako. Eh, hindi ko pagpalit ang dignidad ko eh. Kahit ako mahirap, kahit wala akong kwarta. Ha? Inyo na yan. Inyong inyo na yan. Sa inyo, saksak nyo sa baga nyo. Kasi hindi ako adik. Huwag akong pakialam sa inyo. Ay, nako, bisit. Kilala lang niyo pa yung buhay ko. Ito bag. Plastic bag na lang. Palit ko nito bag nyo. Sa inyo na rin ito ni bag, di ba? Plastic bag ko ipalit. Ayaw ko na yung bag.
Hindi, sa'yo na yan.
Hindi na. Sukat ko pa yan eh.
Binigay na ni Aling Rochelle sa'yo yan.
Sukat ko pa yan. Ako. Diyos ko, day.
Sinumpong na naman mga kababayan. Ganyan yan pag biglang sinumpong.
O, ikaw, Sisiw. Masama ka? Sama ta ka.
Baka mabangga na.
Baka malason ka. Hindi marunong mag-alaga. Mamatay ka pa dito. Galing ko ni Sisiw.
Maulanan si Sisiw.
Wala akong pakialam.
Kawawa. Diyan na lang sa bag, huwag mong tanggalin.
Andyan na mga ano ha. Ayoko na magkarinig-rinig sa inyo na ano. Wala akong inaano, mga gadget, mga laso kayo, buwisit.
Wala naman naghahanap, Tinemi.
Hindi na, andyan, binalik ko, pati touchscreen ha. Wala akong marinig na kahit na ano ha. Kahit na ano, chismis ha, ina.
Huwag ka nang umalis kasi mauulanan ka, oh.
Wala, hindi na. Bahala na kayo. Ako kahit wala akong malamon, mangalakal na lang ako.
Hanap mo lang tilador ba doon? Libreng tilador.
Dito ka lang.
Mangalakal na lang ako kahit kantiting ang pagkain ko. Huwag ipamukha sa ako na masarap, ano daw giyawa.
Masarap naman talaga luto mo, ah.
Ay nako. O di na, di yun ang ano ko. Bahala kayo sa buhay nyo.
Mama Dede. Ikaw, Dede ah. Antok na ang dede.
Chinelas ko pa sa pangangalakal pa eh. Mas matibay pa yan sa nakuha ko sa kalakal, aba.
Saan kita susunduin natin?
Ay, wag na! Hindi na ako magpasundo sa inyo, oy! Piste! Ayaw ko na! Mabait ako talaga, sobra! Sobra! Kahit buhay ko, kaya kong ibuwis.
Mamaya ka na umalis, sabay na tayo.
Ay, hindi na! Hindi ko kailangan. Ayoko. Sakit sa baga ninyo. Sabi sa inyo, ganun kasakit ang nararamdaman ko.
Meron. Meron. Huwag mo ito meron.
Hindi ko na maalaala pa na. Mga tulong din ako. Agusin niya aking damit. Ay,
Ganyan lang yan mga babae pag mainit ang ulo niya kung ano-ano pinagsasabi. Ganun na yung habit niya. Magbabalot.
Papers na lang sa walang damit, ha? Maghanap kayo ng katulong nyo. Kaya ko ninyo. Habang buhay. Buhay na. Ako.
Malulungkot kami pag iwan.
Ay, nako, pakialam ko sa inyo. Ano yan? Ano yung gamit ko? Ano yung pakialam mo?
Nandito, tinabi.
Wala akong pakialam sa imo, ha?
Tinabi ko lang.
Ay, nako. Bahala kayo. Mimimrimri yung mukha ninyo. Bunot-bunutan na yawa. Kayo-kayo binubunot. Isip? Ay, Diyos ko, day. Mag-apply na lang ako sa agency. Puta, Pilipino to. Ang daming nanakawan ako pa. Huwag kang malikod dyan.
Ba malaglag si Chiki.
Wala akong pakialam.
Saan kita susunduin natin?
Ah, wala. Hindi ko kailangan ng sundo, ha?
Ay, nalaglag.
Oh, hindi ko kailangan ng sundo. Wala akong marinig na ninakaw, ha?
Wala. Wala naman nagsasabi.
Ay, nako, nako. Huwag niyo na akong bilugin ng lelang yung panot. Diyos ko, day. Oy, ito pala lalagyan, oh. Hindi ko na ayaw karali sinulit pala. Ay, hindi, huwag na.
Kunin mo yun, sinulit para may pantala.
Ay, ako! Akin na yan!
Hinawakan ko lang.
Salamat! Lakad na lang ako.
Umalis na tayo.
Wala. Ayaw talaga magpapigil. Tayo magagawa. Sinumpong.
Ayan, wala na mga kababayan, talagang hindi nagpapigil si Ate Nemy. Hindi pwedeng harangin mga kababayan kasi pagka damor na pinipigil mo, lalong nagmumura. Kaya siguro pagka hindi na malamig, puntahan na lang namin ulit siguro doon sa ano, sa tambayan niya. At least alam na namin yung mga favorite place niya, yung kanyang hideout. Si kanina pa umaga yun talaga, kagabi, mainit na ang ulo niya. Hindi namin alam. Pagka sinusumpong talaga yun. Daldal ng daldal, iiyak, magagalit, iiyak. Yun. Pero naglinis pa bago umalis mga kababayan. Eh, hindi natin alam yung takbo na utak niya. Ngayon sana yung ano mga kababayan eh. Ngayon sana yung check-up niya, yung dadalhin sana namin sa doktor. Kaya lang, ayun, after namin kumain, hindi na siya kumain ng ano, kinain lang niya, gulay tsaka sabaw lang sa kanya. Hindi rin kumain ng kanin. Curious din siya sa health niya eh. Hindi siya masyadong palakain. Pero pag sinumpong, hindi talaga maaawat. Kaya hindi namin pwedeng pwersahin na ano. Huh, napagod din. <laughs> Ayan, abangan na lang natin mga kababayan yung sunod na pangyayari. Pero hindi pa rin ako susuko. Hahanapin namin siya ulit pag hindi na mainit ang ulo niya. Salamat mga kababayan.